Ang relasyon at pagiging malapit nina Sam Milby at Moira dela Torre ay kasalukuyang pinag-uusapan matapos ang isang hindi inaasahang pangyayari involving si Catriona Gray at Moira. Ayon sa mga ulat, ang pangyayari ay nagbigay ng bagong kulay sa kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Nagsimula ang kontrobersya sa isang viral na video na ibinahagi sa TikTok. Sa video, parehong dumalo sa isang event sa isang mall sa Makati City sina Catriona at Moira. Nang tinawag sa stage si Catriona, binati niya ang iba pang mga tao sa entablado sa pamamagitan ng pagbibigay ng beso-beso. Ngunit nang dumaan siya kay Moira, may ilang nakapansin na hindi siya binati ni Catriona, at sa halip, nagkaroon pa siya ng ilang sandaling pagtigil at hindi siya nagbigay ng beso kay Moira. Samantalang si Maricel Soriano, na katabi ni Moira, ay binati ni Catriona sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang braso. Ang hindi pagpapansin na ito kay Moira ni Catriona ay agad na napansin ng mga netizen at ito ay nagbigay ng maraming opinyon sa social media. Matapos ang insidenteng ito, nag-viral naman ang mga video ng closeness nina Sam Milby at Moira dela Torre. Sa mga video, kitang-kita ang pagiging magaan at malapit nilang dalawa, na nagbigay daan para sa mga haka-haka tungkol sa relasyon nila. May mga netizen na nagsasabing baka ito na ang dahilan kung bakit hindi pinansin ni Catriona si Moira, dahil malapit si Moira kay Sam Milby. Sa mga nakaraang buwan, ipinakita ni Moira sa kanyang Instagram stories ang ilang larawan na kuha niya ni Sam. Ayon sa kanyang post, mahilig daw magtawag si Sam ng random phone calls sa kanya, na para kay Moira ay isang paraan upang ipakita ni Sam ang kanyang malasakit. Ibinahagi rin ni Moira ang isang larawan ng kanilang video call, kung saan naka-wacky face si Sam. Tinutukoy pa ni Moira sa kanyang post na si Sam ay may kaalaman sa pagpapahalaga sa kanyang personal na buhay, at isa sa mga aral na natutunan ni Moira mula kay Sam ay kung paano mag-alaga ng isang maayos na bahay. Ayon kay Moira, ang unang away nila ni Sam ay nang kumain siya ng Jolly Spaghetti sa puting couch ng aktor, at mula noon ay natutunan niyang respetuhin ang mga bagay na may kinalaman sa kalinisan. Inamin din ni Moira sa isang vlog ni Toni Gonzaga na noong nagsisimula pa lamang siya bilang isang singer, nakitira siya sa kondo ni Sam. Sa vlog, ikinwento ni Moira ang mga personal na karanasan niya kasama si Sam, na nagpapakita ng kanilang malalim na pagkakaibigan. Samantala, noong nagkahiwalay si Moira at ang kanyang asawang si Jason Hernandez, sinabi ni Sam na siya ay nagsilbing kuya kay Moira at naging very protective sa kanya.
Ayon kay Sam, ang pagiging protektibo niya kay Moira ay isang natural na reaksyon bilang isang mabuting kaibigan at kapamilya, kaya't marami ang nag-isip na ang kanilang relasyon ay higit pa sa simpleng pagkakaibigan. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay daan sa mas maraming tanong at spekulasyon tungkol sa relasyon nina Moira at Sam. Habang maraming netizen ang nagbabalik tanaw sa kanilang mga interactions, malinaw na patuloy nilang pinapakita ang suporta at malasakit sa isa't isa, na nagdudulot ng mas maraming katanungan at haka-haka sa publiko. Sa kabila ng mga chismis at mga komento, nananatiling tahimik ang dalawa tungkol sa kanilang tunay na estado ng relasyon, at tila ang kanilang pagkakaibigan ay patuloy na nagbibigay ng saya sa kanilang mga tagahanga. Ano ang sa inyo sa balitang ito?